Ang umaga po. No, masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. For today's videos natin guys. Ito guys, bibisitahin ko lang mga kumpare ko. Ayan.
Paano masabi?
Ayan sila. Ay grabe, sipag ni pa ni Parang Nestle.
Morning mga viewers ko dyan ha.
Ano talaga mga ano ko. Ayun oh.
Hi, good morning.
Yun oh.
Ang aga-aga baka chance ko yung
Ito at uh,
Oo, oh,
gilagid mo dyan.
naayos ang aming pong ah, display.
nag-aayos yan oh. Ayan, masisipag yung mag-ayos ng kanilang mga ano.
Ah, kailangan daw merong
Oo, ayan oh. Sige.
Thank you for supporting in uh,
Thank you, thank you, thank you. Ayan.
Tangayan's YouTube channel.
<laughs> Yo. Ayan. <laughs>
Idol, idol, sama mo ako dyan.
Ayan oh. Oy! Mami, morning po.
Sama mo ako dyan, idol.
Ay, grabe naman sipag naman ng Ayan, yan yung, yung kumpare ko na nagdi-display sa kanyang product na Mega Soap.
A few moments later.
Ayan.
Ano mga gusto ko dyan, idol?
Ayan oh.
Kaya ako'y sa'yo eh.
Ayan, yan ang yan din ang laging sumusuporta din sa akin sa aking YouTube channel na Tanayans.
Give you me a good old rub, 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 rub. Yeah, boy, oh, me.
Ayan guys.
Salamat, salamat.
Ayun oh.
Hindi mo talaga, idol.
Ayun oh.
Yun nga lang, di natin matuloy yung ano, adobong ampalaya.
Pinupuno, pinupuno pa tayo. Oo nga eh. Huwag kang mag-alala, matutupad din yun. Yung adobong ampalaya na sinasabi mo.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Nag, nag ano pa lang tayo ng ano, ayan, pinupuno niya guys yung gusto na, ano ba, o ayan oh, yan, grabe, punong-puno guys, tama, sabi mo talagang masipag talaga yan.
Ngade ngade ni immigration
Yan.
Ah, siyempre.
Yan oh.
Wa mi
Yan. Yan oh. Sa taas guys oh. Yan. Yan ang kanyang hawak guys. Mega soap. Yan.
Malagpe.
Oh.
Sana all.
Yan.
Malagpe. Sa baba nagdurugo.
Yan ang ayun oh, grabe. Yan talaga ang aking kumpare pa nagdi-display talaga ng kaya bagay na bagay sa kanya yung tangkad niya eh. Kaya nadi-display niya yung mga- ang kanyang product na Mega Soap. Ayan.
What?
Yan ang tinatawag na overnight protection pack.
Bro, what are you talking about, man?
<laughs> Ayan. Ayan. Yan yung sister. Ayan, ayan guys.
Pet malo.
Ayun oh. Hello.
Ayan.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
You know.
Ayos na, idol.
Guys, ayos na. Thank you, thank you. Ayan, lapitin na natin sila dito. Ayan. Ay! Pangkin, oh. Grabe naman talaga si Pangkin na. Talagang pinupunuan talaga ng mga stock yung ano niya, oh. Ayun, oh. Pinupunuan, oh. Ayun, oh. Ayos yan.
Bakit ganyan na inaasal mo?
Ayan, pati si Parang Rodel.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ayan. Kitang-kita na yan. Ayan, talaga masipag yung pangkin ko na yan, eh. Ayan.
Paano masabi?
Parang Rodel din. Pinupunan ng Lawrence Patis yung kanyang pesto. Ayan, shelves. Ayan, ayan. Ayan. Guys.
Oy, morning boss.
Grabe ang sisipag ng mga kumpare ko ah. The best yan. Ayan. Eh, grabe talaga pare ko. Punong-puno na yung pesto niya. Siyan, pinupuno na eh.
Puno na laman.
Ayan. Ay, grabe si pare. Pinupuno na yung ano.
Ulan na yabang mo.
Yung kanyang spicy labuyo sa shelves oh. Grabe, ayan. Parang Monty yan oh. Poging-pogi yan oh.
Sana all.
Ayan, ayan. <laughs> Ito si pare, oh, grabe. Nilalahat na oh. Ayan oh. Ayan oh. Owner. Ayan oh. Ayan, ayan, ano yan eh. Ayan, lalo-lalo na yan. Ang kumpare ko na yan. Si paring Perper. Ayan.
Good morning, Maniga.
Ayan guys.
Good morning, Maniga. Good morning.
Oh, ayan, ayan. Ayan si ano, ayan oh. Ang mga ayan, guys. Ayan, si mami. Mami. Po. Po. Ayan. Guys. Ayan guys. Ay, parang EJ, ayun oh, malakas siya magbuhat. Oh, ayan, ayan, ayan.
Hello guys, good morning. Morning, good morning mga idol.
Ayan.
Wow!
Thank you for watching guys and God bless you all. Thank you.